Meron nagpuputukan kanina doon guys, oh. Di ko alam kung barilan ba yun, pero sunod-sunod ang putok doon. Hindi naman bagong taon. Kaya yun. Sa banda yun. Sunod-sunod ang putok eh. Yung mga N P A na dito nakapasok ah. O yun. Banda yun, medyo malapit dito ah. Kakaputukan na dito, kanina pa. Oh, yun na naman. Yun na. Sunod-sunod na. Oh, delikado. Oh. Tago tayo guys, baka tayo tamaan. Tayo. Uy. Parang banda dun ah. Kaya yun. Yun na. Sunod-sunod na. Oh. Dito na lang tayo guys, no? Magre-report tayo sa pul- kapulisan.